Hindi pwede?
Oh, ganda. Lighthouse in the middle of the sea.
Sobrang smooth, pare. Ito mga lugar na binabayaran, men. Ng, ng entrance dito, parang twenty pesos lang yata yung entrance. Tapos konti sa cottage. Nga lang, malayo, Bicol. Wala kasi, nasa sentro ka, pero maliit na part pa lang to ha, CamSur. Bicol. Tara, tubig tayo.
Ako si Jeps,
Ako si Mac.
the last stand-up comedians.
Positive kayo, no? Linggo-linggo, podcaster.
Tangina. Oh, puta, ang lalim pa na.
Malapit din dyan yung...
Minsan, uma-acting. None of your business.
None of your business. At ngayon,
Ayun, good morning, ladies and gents. Ayun, magandang umaga, kapatid na Mac.
good morning.
Good morning. Parang nasungit mo.
Nandito pa rin tayo sa CamSur, sa Bicol.
Ayan.
At ngayon kami ay na behind us.
Ayan. Is the Mayon Volcano. So nga lang di yata siya kita masyado malalim dito. Uh, sisingit na lang ni Marv dyan yan. Kitang-kita niya yan dito sa likuran namin.
Pero totoo ba, Jeps, na lagi natatakpan ng ulap? So, so blessing pala kapag ganyang buo siya.
Oo, tol. Medyo buenas tayo ngayon. Oo.
So,
Ah, ngayon, nag, ano tayo. Kasi normally kapag uh, mga ganitong oras, maulap na yan, takip na yung ano, yung ibabaw niya. Ngayon nga medyo takip na siya eh. Ng konti. Tapos yung paanan niya meron na rin. So, sabi kasi nila pare, mahiyain daw na dalaga yan si Mayon. So, hindi siya masyado nagpapakita sa mga tao.
mm,
Mm-hmm.
mm, okay.
Ganoon naman talaga dapat, di ba?
Ganun din naman yung bundok namin sa ano naman, sa parting Zambales, Pampanga, ganyan, sa ikot. Yung uh, Suso ng Dalaga.
Alin? <laughs> Mount Susong Dalaga.
Na mahiyain din yan. Uh, mahiyain din, hindi rin masyado nagpapakita.
Oo, pare. Pero, nakahiga yun, di ba? Yung mukha nun si Sierra Madre, tama?
Uh, hindi ko alam kung...
<laughs> Ang bobo.
Hindi ko alam kung parehas tayo pinagpapantasya. <laughs>
<laughs> Welcome sa Minimum Wage
Maximum rage.
Adventures.
Jeps, kami do you copy?
Ah, sir, we are currently under fire, under fire.
That's good, that's good. Uh, pahinga muna kami.
<laughs>
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Huminto lang kami saglit kasi uh, dadaanan namin to eh. Ay, Aguirangan Island. Ano yung sa likuran namin. Mac, punta ba tayo dyan? Kasunod?
Sa susunod, malapit na kami umuwi.
Hindi pa.
Bitin.
Hindi pa tayo uwi. Yung puso natin maiwan dito.
<laughs>
<laughs> Ang baduy ang puta.
Maganda ba dyan?
Maganda dyan, men. Kasi nung nagpunta kami dyan nila, misis. Ano yan, pare? Eto nga, di ba sinasabi ko sa'yo, yung cove na yan, yung part na yan, beach yan.
Hmm.
Na, ano na, sobrang pino na ng buhangin.
Hmm.
Yung likod, pare, fishing spot yung likod yan, bro.
Ano maganda? Batuhan?
Batuhan talaga. Tsaka ano na, katabi niyang bahura na eh.
Ano maganda?
Ayan, puro mga bahura. Daanan na, nandyan lang yung mga mangingisda. So, kukuha ka ng boat ng bangka dyan.
Hmm.
It sound right, boy.
Eh, gano'n na lang kalapit yan, pare. Sabi mo siguro mga twenty minutes yan. Or give or take fifteen twenty. Kung pumunta kayo dito yata, dito sa sakay, one thousand five hundred pan sampung tao yung bangka na ano, one five lang.
Safe na.
Safe, di ba?
Hatid sundo na yan.
Hindi, ano lang, hatid. Tapos, kung magpapas-, eh, lagay mo na lang yung oras kung anong oras gusto sunduin. Pero pwede kayo sunduin.
Ano bagong bayad ulit?
Ha? Oo, panibagong bayad.
Mura pa rin.
Safe pa rin, pare. Sabi mo sa Batangas, nag-ano kami. Magkano? three five? Putang ina ngayon.
Oo.
Tapos apat lang kami sakay. So, compare dyan. Next time.
Pero hindi tayo pupunta dyan ngayon. May iba tayong pupuntahan.
Hindi pa kami dyan pupunta ngayon, no? Iba yung pupuntahan namin. Papunta kami ng uh, Busdak Beach. So, check out natin. Uh, mangingisda si Mac. Mag-a-attempt. <laughs> Mag-a-attempt mangisda.
Mag-a-attempt din kami kumain kasi kung walang huli, walang kain. Ganun ang challenge.
Walang kain. <laughs> Uy, puta. May mga N P A.
Saga pa.
May saga pa. Sige, pare. Takits later. Ayan, dito na kami ngayon sa Busdak Beach, pare. Check it out.
It sound right, boy.
Rabbit meat. May nakita akong ano, rabbit. Marami nagtatakbuhan. So kumuha ako ng sanga, pinatulis ko yung sanga. Sinibat ko, pam. Dinner. So rice yan, tangina nyo.
Hindi yan droga, ah. Woo! <laughs> Cheers, Mac. And tayo ngayon ay uh, nasa dulo na ng ating uh, munting paglalakbay. Dito sa Camarines Sur, tayo ay yayao na, hindi, masama pala yung sabi yayao.
Ito ang ating huling trip dito sa Bicol.
Oh, huling trip sa Bicol.
For this week.
Oh, for this week, for this week.
Hmm, kasi naman, naman.
Kasi kami babalik pa. Oo.
Ang dami pang kailangan ikutin dito.
Again, as ang parang naging tema ng buong trip natin, Makes, ano eh, um, Adjustment.
Oo. Kasi unang-una, ah, wala pa tayong idea.
Mm-mm.
Paano ba yung tira ng ganito? Meron tayong dalawang camera.
Oo.
Meron tayong audio. Tapos kailangan meron tayong may mailagay eh.
Oo eh.
Content eh. Ang sarap na mag-good time minsan eh, di ba? Parang gusto mo na lang, enjoy mo na lang.
Pwede na tumambay. Mm.
Ito na yun eh. Pero okay pa rin kasi napagsabay natin yung tambay. Di ba? Na-enjoy natin yung mga spots na pinunta natin.
Oo.
At the same time, nakapag-shoot tayo ng mga konting clips na pwede natin ipanood sa kanila.
Clips, oo. Alam mo, medyo tumaas talaga yung respeto ko sa mga vloggers. No?
Hmm.
Ang hirap din ang ginagawa nila. Kasi talaga ang tendency mo nandito tayo. Gusto ko na lang mag-swimming eh. Gusto ko kumain. Gusto ko uminom.
Depende sa vlogger. Tsaka depende sa content niya, pare.
Depende sa vlog. <laughs>
<laughs> Sorry ah. Sorry, pero depende talaga eh.
Sa, siyempre, siguro sa iba. Wait lang.
Ay, matagal ba December?
<laughs>
Lambarya. Joke lang.
Kaya nga kasi adjustment, pare. Ang tema ng buong trip, adjustment.
Oo.
Unang-una, yung day one namin okay kasi pabiyahe tayo. Okay lang, wala tayong mag- nagawa talaga nung day one. Tama. Ano naman yun, biyahe na, tulog na, pahinga. Day two, supposedly, yung interview okay naman na nangyari. Di ba? Day three tayo medyo nagkasira kasi nga, yung weather, ito na.
Hmm.
Iba na yung takbo ng weather. Tapos nanganganib na yung una nating accommodation from day one pa lang, di ba?
Hmm.
Nanganganib na yung accommodation natin. Dapat pumunta kami ng Sia Patitinan. Pero di yun natuloy sa lakas nga ng weather. Ay!
Doon dapat ang dagat namin na i-experience sa Sia Patitinan.
Oo.
Sobrang, well, actually ito public beach nila to dito. Pero good spot na. Maganda na siya.
Sobra. Actually, oo.
Especially kapag ano ka, nabuhay ka sa or nakatira ka sa malapit sa dagat. Alam mo yan. Alam mo yung tsura ng public beach na spoil na, yung talagang nabugbog na compared sa public beach na bihira pa lang na tatapakan yung soil.
Oo. Ako kasi, <laughs> hindi ko alam. Ano ba yung ano?
Oo.
Ano ba yung tsura na nabugbog na? Manila Bay kasi ang point of reference ko. Matagal na nabugbog yung pare.
Ah, pwedeng unang ano, bukod sa kalat, <laughs> kung hindi naman makalat, yung tigas ng buhangin. Yan. Kung tumatapak ka at medyo malambot pa, katulad dito, pebbles yung mga nila dito, hindi to buhangin eh.
Ah, packed na.
Pero malambot.
Oo. Loose, no?
Oo.
Loose yung pebbles.
So, ganun din sa buhangin, kung medyo lumulubog-lubog pa yung paa mo, so medyo okay pa yung dagat na yan.
Mm. Actually, natutuwa nga ako. Um, may singit ko lang, no? Natutuwa ako na kahit pa paano, nagawa, um, di naman nagawa ng paraan eh. Kasi, yun yun eh. I think yun yung ano talaga eh. Yun yung gist ng gagawin natin talaga is yung nandito ka, yun ang adventure kasi, pare.
Hmm.
Hindi mo masyado mapaplano yung lahat eh. Ah, tulad nun, nung ano, nagpunta tayo dun sa Ah, sa Yanas, di ba?
Hmm.
Hindi rin tayo nakapag-pitch ng tent. Hindi rin tayo nakapag-camp totally. Sasog tayo dito nagaganyan. Maraming mga bagay na nangyari. Pero imbis na mabad trip ka, eh kailangan natin kumontent eh.
Hmm.
Kailangan natin magtrabaho eh. Trabaho pala talaga siya. Yun yung isa sa realizations ko rito, pare.
Sa akin naman, ang pagdating sa ganyan, yung pag content plus may kailangan gawin plus mag-enjoy, ang parang mas gumaang yung ano eh. Kasi di ba normally pag mag-outing ka, outing ka, ano gagawin mo dyan? Mag-iipon ka ng pictures, mag-iipon ka ng video, mag-share ka ng stories.
Oo.
Parang, parang at, at some point meron tayong responsibilidad bilang social media na nag-exist ka social media, kailangan meron kang i-upload eh.
Oo.
Pero dahil meron na tayong ganito, hindi na ako masyado nag-upload, pare.
Mm.
Kasi excited ako makita kung paano ma-edit to at papanoorin natin. So para sa akin, yun na yung ano ko. Ito na yung pinaka, ah, ito yun. Ito yung ginawa namin.
Mm.
Oo nga pala, may ganito pa kaming ginawa dito.
Oo.
So para sa akin, yun, yung, doon ako excited.
Ang impression mo sa this part of Bicolandia, Camarines Sur? Kumusta sa'yo ang Camarines Sur?
Ang, okay, medyo mahirap pag sinabing ano eh, um, CamSur eh, kasi unang-una parang nasa isang part lang yata.
Real ah. Medyo marami tayong napuntahan sa CamSur. Ibang bayan na to eh.
Like, anong bayan ba to?
Ang dami natin pinuntahan. Nasa Adyangan tayo ngayon.
Oh, okay.
Wala tayo dun sa... Ah, nagstay tayo sa... Dinaanan natin Adyangan, nag-San Jose tayo, Goa, naruman tayo ng Lagonoy, punta tayo ng Pili, punta tayo ng Naga, tapos sa Gocampo tayo, pare.
Hmm. Ah.
So, eight, um, isang city, seven municipalities ang dinaanan natin, pare.
Puta, kaya pala drive tayo ng drive.
Drive tayo ng drive, pare. So, at least, meron ka ng general idea kasi ang feel ng ng CamSur is kung ano yun, ma- parang I think good average na siya para mag-gauge mo yung general feel eh.
Alam mo, masarap dito sa gantong spot, lalo medyo hindi to ano eh, hindi pa to yung parang mataong lugar eh.
Oh, hindi siya develop na ganun ka sobrang palasak.
And karamihan sa mga nagsisik ng mga adventure, ganyan, yung gustong lumapit sa nature, pare. Gusto nila yung ganyan.
Mm.
Yung parang medyo, alam mo yung parang, di ba minsan nasa city na tayo, tapos minsan nai-imagine mo, tangina, ano kaya itsura nito nung wala pang mga tao.
Mm, mm, mm.
Yung may mga ganon. Pag pumunta ka dito, parang may pagkaganon pa eh, pare.
Nandun pa, pare.
May enjoy mo talaga kasi parang kanina ang dami natin nadaan ng mga ilog-ilog, di ba? Mga tulay-tulay.
Mm, mm.
Men, yung ilog nila sobrang ganda. Sobrang ganda.
Malinis pa.
Tapos nakakapagtaka, pagdaan natin sa ilog, bigla tayo makakita ng mga residential.
Oo.
May mga bahay-bahay. So magkakasama yun, syempre sa isang lugar. Parang wala akong nakitang ni isang tao dun sa ilog. So parang, alam mo yun, goods na sila eh. I'm sure pinaglaruan din nila yan, nag-enjoy sila dun sa ilog.
Nag-enjoy na sila sa ilog, oh.
Pero wala na. So ibig sabihin, Gaano kaganda yung ilog na yun? Kasi yung ilog na, ta- na alam natin sa lugar natin, pare.
Putang ina, baho na, basura na eh.
Basura.
Ima, tsaka kanina pare, may nakita kaming bata nasa gilid ng kalsada.
Burak. Ano gagawa?
<laughs> Gumaga lang, nandun lang siya, nag pare may ako na.
Gumagapang. <laughs> Iniwasan mo.
Sana tinulungan.
Sana iniwasan nyo.
Hindi, may hawak siyang ano pare, may hawak siyang parang stick lang. Tapos naglalaro lang siya doon.
Hmm.
Pinililibang mo yung sarili mo ng ano, di ba, parang medyo basic.
Kaya mo yan.
Ang ina, hindi eh. Yung ganung buhay, pare.
Maglaro ka ng stick. Pag naglaro ka ng stick, tatanungin ka na ng mga kaibigan mo. Anong problema, pare?
Ba, pare?
<laughs> Bale sana may gagamba dyan.
<laughs> Pa-check up ka na, tol.
Wala naman.
Hindi, ang tanong sa'yo agad, may mga, ang tanong sa'yo agad, may mga boses na ba, Jeps? <laughs>
Kaya ganun, magsabi ka lang.
Maglaro kayo ng stick, guys, ha? Tapos twenty-three anyos na kayo pataas. <laughs> Pa-check up kayo, <laughs> hindi masamang humingi ng tulong.
Tsaka ano, may mga part dito na, again, pag kung i-enjoy nyo specifically itong, Naga pa rin ba? O hindi na, marami na halo-halo na.
Hindi na, pare. Naga.
CamSur, okay. Pag pupunta kayo ng CamSur, pare, eh, mas, mas advisable kung may, may auto, kasi dun mo siya mas maiikot.
CamSur, CamSur na talaga yung probinsya mo. Mm, totoo.
Yung pagtingin-tingin lang sa gilid ng mga highway, pare, parang, may mga part nga na akala mo, nasa Vietnam ka.
Ah. <laughs>
Although hindi pa nakakapunta, based lang sa mga napanood ko. Yung isa, si Trixie Boy, sabi niya, Indonesia. May mga ganong feel eh.
Oo, may
So, tas may mga ano pa nga, di ba? Sabi ko, Jurassic Park.
<laughs>
Kasi pucha, parang ano talaga, lalaking batong bundok na may mga puno-puno na. Anyway, ano pa rin talaga, um,
Uniquely Filipino pa rin naman, pare. Philippines pa rin. Makikita ko naman sa kultura eh. Yung sa bawat ano.
overwhelming kapag nakita mo yung kung paano na intact pa rin yung nature dito sa CamSur.
Mismo. Si Mac mahina talaga sa geography yan. So pagpasensyahan nyo ng mga taga CamSur.
Uh,
Ano. Naga is the city na part ng siya ng CamSur.
mm, mm, mm.
Kumbaga yun ang S B M A. Ang whole area is Zambales.
Gets naman.
So the province of Zambales.
Nagigets ko naman yun. Ah, nagigets ko nga lang sa lugar lang namin.
No, all, doon lang. Tapos kapag kayo na, natutulak na, na hindi, hindi, binabalik doon Zambales.
Ah, pag iba na, nagsasara yung utak ko. Ah, ah, nagsasara na. Oh, hindi ko magets.
Kasi yung memory ni Mac, ano yan eh, yung parang ano, read only.
<laughs> twelve hours lang.
<laughs>
<laughs> twelve hours lang. Tapos magre-refresh na ulit siya. Ang matatandaan ko lang yung mga importante sa akin. Yun lang.
May calming effect talaga ang dagat, ano.
Oo naman. Oo naman.
Di ba? Parang tanggal yung stress mo. Eh, pare. Para sa inyong lahat dahil gusto namin mag-enjoy saglit. Manahimik muna tayo, pakinggan natin yung lugar.
Totoo.
Eh, palaka pala rito, pare. Brr. Brr. What ang palaka yun, pare? Parang mama. Anong tawag doon sa palakang yun, pare?
Parang nakainom ng Red Horse, hindi ko maintindihan. Eh. Ano yung tunog ng palaka eh.
Palakang ngarag. <laughs> Magtapos, pare. We make do with what we have.
We make do with what we have.
Kung ano meron tayo, kung ano yung nandyan sa paligid natin, yan ang gamitin natin.
At ganoon din sa buhay, pare, di ba?
Oo, pare.
Bakit mo hahanapin yung, di ba?
Oh, ba't ka pa mangangarap po?
Ay, ano sana, mas maganda sana ito, ano eh.
Maintain mo lang yan. Walang mangarap.
Yan mo na, kung ano.
<laughs> Huwag na mangarap, naninira. Ang ganda na eh, sinisira pa.
Kung ano meron eh. Para at least hindi ka rin masyado rin mapofrustrate. Ngayon, kung nakita mo yung mali, nakita mo yung kulang, so ibig sabihin, the next time you do it, alam mo na kung paano mas aayusin.
Mm. O, kung paano mas ayusin.
Kasi nga, adjustment.
Adjust again.
Tapos parang mga nakarang araw, ako rin, guilty ako, nagreklamo ako kasi may mga, may mga tayo, nagtatrabaho tayo habang nasa ano, dito, di ba?
Oo, aba.
May mga biglaang trabaho na parang pag nakita mo yung Viber, nakakapikon dahil kulay blue, na putang ina, trabaho na naman to.
Oo.
Pero, marirealize mo na, alam mo bang napaka-privilege mo?
Totoo, eh, blessed yun, pare.
<laughs> Tangina, na naggagala ka, hindi lang basta kung saan-saan ha, eleven, twelve hours away from Manila, tangina, tas nasa cellphone ka lang nagtatrabaho.
<laughs> Na trabaho.
Tas tapos na, tas balik ka na ulit sa bakasyon.
Hindi na natin kailangan ikumpara sa ibang tao eh, kasi naranasan natin yung buhay na yan, pare.
Nine minutes. Hindi. Nine minutes. So, thankful talaga.
So, oo, pare. Yun nga eh, di ba inisip na, hindi, isipin niyo yung ibang tao. Hindi, isipin mo na lang yung buhay natin dati, Mak Navarez, pare.
Oo, hindi mo na kailangan i-compare. Tignan mo na lang. Kasi gano'n naman talaga dapat eh.
Tignan mo na lang. Mm.
Pag nag-look back ka, tignan mo yung kung paano, anong pwedeng i-improve sa buhay mo, both in and out.
So, pero huwag mo kakalimutan, kilusan din.
Oo.
Kikilusan mo, kaya nga ganun ginawa natin.
Tulad to. Ito eh, isang, uh, last week ito ay isang pangarap lang. Kasi pinaplano lang natin to, hindi pa siya nangyayari.
Oo. Oo, pare.
So, nangyari, and then, sinalubong natin ng masaya.
Ayun. So, kung meron pa kayong ano, may ko-comment or may sasuggest sa amin, sabi ko nga, willing naman kayo makinig, babasahin namin yan.
And,
Pero huwag kayong magagalit pag hindi namin siya masunod. Agad-agad. Dito tayo magtapos, Mac. Yun lang. Maraming salamat sa lahat na nakinig, nakikinig at patuloy na nakikinig. At ngayon, nanonood, tandaan nyo. Lagi niyong tatandaan pala. <laughs> Hindi ka makapag-spill, inamatan ako, boy.
miss ko family ko, pare.
Ako din, nandyan lang sila eh.
Sana, sana nandito kayo.
Ito.
Tantangin na nyo. Ay, Diyos.
May Diyos. Cheers! Cheers, cheers, cheers! Cheers! Team W M R, cheers! Rolling.
Kita patirad. Kaya mo patirad, abo. Para makikita mo na, malayo talaga.
Sige.
Para makikita mo, oh, para makikita mo magbe-bend yung rod.
Ang malayo?
Tutunog to eh.
Sige, sige. Sige, sige, sige.
Pareho kita.
Ah, kita ka.
Uy, puta. Uh, uh. Tangina. <laughs>
Sabit yun. Pang ano yun? Pang simula yun. <laughs> Sabay yun.